Ay, lunch time na. Lalong tumagal, lalong masarap, mga chay.
Gagawa muna tayo ng ating drinks bago maligo. Para mamaya, pagtapos na magligo, magmuni-muni na tayo. Out na tayo sa Paparazzi World. At mag... Ano na tayo? Manood na tayo ng movie. Ayan ang ating drinks for today. Ayan. Tapos niyan, maligo, tapos kakain, o diba? At ang partner niya ng aking paksiw, nandyan pang aking paksiw, mga chay, lalong sumarap kasi tumagal na. Okay, opya, money popcorn. Aba, ready, ready na ang aking lunch, mga chay. Maligo muna ako kasi gusto ko maligo bago kumain. O, diba? Ang sarap. Tapos lagyan natin ng ano, chay, yung yung ano yan? Puno sa yelo to. Ah, mamaya ko nalagyan ng yelo. Ang sarap. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Oops. O, mauubos yan ni Bisaya dahil, chay. Alam nyo ba? Mauubos to ni Bisaya. Hmm.
Ay, lunch time na tayo. O, diba? Lalong tumigal, lalong masarap ang aking paksiw. O, diba? Kaya out muna ako sa Paparazzi Love. At ang aking shake. Shake, body body dansa. Ano to? Ah, uh, pomelo? Yes, pomelo. Pomelo, lemon, whatever. <laughs> Basta yan na yun. Sige na mga chay, babu. Siya ako'y malalabas na sa Paparazzi World.